Bumibili si Josh guys ng tsinelas niya kasi nasira yung tsinelas niya habang naglalakad kami. Kaya ngayon, nandito kami sa Divimart.
Ang ganda sana nito, ang problema. Ang kulay niya. Ang kulay, sobrang makulay.
Ayaw mo niyan?
Ang kulay. Ang black-black lang dapat.
Baka ganito oh.
Ang ganda sana yun, kaso ang kulay. Gusto ko
Brown. Red. Black. Ito.
Ito na lang ang sports mo
Ito oh, black. 170.
140 nga lang. Kaya nga ito yung pinipili.
Hindi kasi yung kulay niya, di ba? Hindi mo gusto.
43, 40. Wala pa.
125.
160. Ito na lang.
Tingin na lang.
Ito na lang. Ito.
Brown.
42. Ayun, yung kabila pala.
Ito, 42.
Magkano to?
160?
70.
7.
That's easy. Sabit na to.
Huwag mo ipangatngat kay King. Kasi bago na naman niya, maaamoy na naman niya. Hindi niya kilala kung sino may-ari. Kaya ngangat-ngatin niya yan.
Ano yung ko muna? Wala.
Ayan pala eh.
No? Pwede sa
Ayan pala oh. Black. Maganda naman yan eh. Parang katulad lang din dun kay ano, sa Zoom, oh.
Pwede nga lang ganito. Kaso alam wala naman eh, nasaan?
Walang. Malaki?
Oo. Tsaka gray yan.
Gray ba yan? Hindi ba yan black?
Hindi naman ako katulad sa gray. Pampainit ng tubig.
Ay, ang galing. Ay, ang ganda to. No? Kasi meron na kayo sa bahay nito. Pampainit ng tubig pala yan. Ang galing no, high-tech na ngayon no. Hindi na gas-gas no. Mataas nga lang kuryente mo. <laughs>
Alam mo yan.
Sumasayaw na siya guys. Hala, yan ka mag-party. Party. Kita ka.